Pilipinas, naagawan ng isla dahil sa mga kalapati. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay naagawan ng isla dahil sa mga kalapati? Tama mga kaibon, pero hindi sila mga ibon, kundi mga kalapating mabababa ang lipad. Noong nineteen seventy-five kasi, hawak pa ng Pilipinas ang magkatabing isla sa North Danger Reef. Ang isa na tinatawag na Parola Island o Northeast Cay at ang isa ay Pugad Island o Southwest Cay. Isang araw noong taong yon ay magdadaos ng birthday party ang mga tropa para sa kanilang opisyal na nasa isla ng Parola. At syempre, kasali sa party ang mga tropa na nasa isla ng Pugad, kaya naman walang naiwang bantay sa kabilang isla. Nalaman ito ng South Vietnam, kaya sinamantala nila ang pagkakataong iyon para makuha ang isla na dati hawak nila. Kaya bilang patibong para sa mga kaibigan nila, nagpadala sila ng mga kalapating mabababa ang lipad. Sila ang mga babaeng bayaran galing sa bansa nila. Ang hindi alam ng mga tropang Pinoy, napakana lang iyon ng South Vietnam para limangin at maantala ang pagbalik ng mga bantay sa isla ng Pugad. Kinabukasan, pagdating ng mga bantay sa isla, nadatnan nila doon ang napakaraming sundalo ng South Vietnam. Napalitan na rin ng bandila ng South Vietnam ang dating nakawagayway na bandila ng Pilipinas. Kaya wala silang nagawa kundi bumalik na lang sa isla ng Parola. Sa takot na yun na ang sunod na kunin.
Samantala, ang gobyerno ng Pilipinas noon ay wala nang nagawa dahil ayaw nilang masira ang magandang ugnayan sa South Vietnam. Dahil noong panahon na yon ay suportado ng Pilipinas ang demokratikong South Vietnam laban sa komunistang North Vietnam. At sa pagkakataong iyon ay tuluyan na ngang napasakamay sa South Vietnam ang isla ng Pugad nang hindi ginamitan ng anumang dahas. Kaya magpahanggang ngayon, ang isla ng Pugad o Southwest Cay ay hawak ng Vietnam. At ang isla ng Parola o Northeast Cay ay nanatiling hawak ng Pilipinas. At yan ay dahil sa mga kalapating mabababa ang lipad.